Lord, palakasin mo ako sa mga oras na ito. Bigyan mo pa ako ng maraming inspirasyon para maka-move on sa buhay ko. Ako ngayon, Lord, ay nakalubog sa isang problema na hindi ko lubos maisip kung bakit dumating sa aking buhay ito. Nalilito at parang nawawala na ako. Parang walang makapitan. At alam kong walang makakaintindi ng aking kalagayan. Bigyan niyo po ako, Panginoon, ng guidance para malaman ko kung ano ang dapat kong gawin at kung ano ang dapat isipin. Ibigay niyo po sa aking daan ang mga taong tutulong sa akin at maging tamang impluwensya sa aking buhay. Taong naka-receive na din ng inyong pagpapala at ng inyong guidance at patuloy na nabubuhay ng tama na ayon sa inyong kalooban, Panginoon. Huwag niyo pong hayaan din na grabeng maapektuhan ang aking pamilya. Spare them from hurt. Patuloy niyo po silang protektahan.